Inaresto ang drag queen na si Pura Luka Vega ngayong hapon sa lungsod ng Maynila ng Manila Police District sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ng Manila Trial Court dahil sa kasong kinahaharap nitong immoral doctrine, obscene publications and exhibition and indecent shows. Aabot sa 72,000 pesos ang inirekomenda ng korte na piyansa para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Ayon pa sa report, inaresto si Pura Luka Vega o kilala rin sa tunay nitong pangalang Amadeus Fernando Pagente matapos nitong hindi sumipot sa preliminary investigation sa kasong kriminal na isinampa laban sa kanya sa lungsod ng Maynila. Kaugnay nga ito sa kontrobersyal na panggagaya niya kay Jesus Christ sa kanyang naging drag performance na inalmahan ng mga Katoliko, kung saan nauwi pa ito sa kanyang pagkakadeklara na persona non grata mula sa iba't ibang lalawigan sa Pilipinas. Ayon pa sa report, bukas pa daw makakapagbayad ng piyansa si Pura Luka Vega sa halagang 72,000 pesos dahil kasalukuyang nangangalap pa daw ang kanyang mga kaibigan at pamilya ng pera para dito. Kaya mananatili daw itong nasa kustodiya muna ng Manila Police District. Samantala, humihingi ngayon ng tulong pinansyal ang pamilya at mga kaibigan ni Pura Luka Vega para sa piyansa daw nitong 72,000 pesos. Samantala, trending ngayon sa social media ang hashtag #FreeLukaVega dahil marami mga netizens ngayon ang nagbibigay ng simpatiya at pagsuporta kay Pura Luka Vega matapos nga itong arestuhin ngayong hapon sa lungsod ng Maynila. Panawagan pa ng mga netizens ay pakawalan daw si Pura Luka Vega dahil hindi daw krimen ang drag. Hindi naman daw binastos ni Pura Luka Vega si Jesus, kundi ginawa lamang daw niya itong inspiration sa kanyang naging drag costume sa kanyang drag performance. Narito pa ang reaksyon ng mga netizens.